Ang multo sa bahay na bato. Noong dekada 70, may isang lumang bahay na bato sa bayan ng San Isidro na matagal nang pinabayaan. Ayon sa mga matatanda, ito raw ay dating pagmamay-ari ng isang mayamang pamilya na misteryosong naglaho isang gabi. Mula noon, walang sino man ang naglakas loob na tumira roon, maliban kay Mang Isko. Isa si Mang Isko sa mga bagong salta sa bayan. Isa siyang karpintero na naghahanap lang ng murang matitirhan. Dahil wala nang ibang gustong lumapit sa bahay na bato, ibinigay ito sa kanya ng kapitan ng barangay ng libre, kapalit ng pagbabantay at paglilinis. Sa una, tila normal lang ang lahat. Tahimik, maaliwalas sa umaga. Pero pagpatak ng alas 12 ng hatinggabi, biglang nagbabago ang ihip ng hangin. May malamig na simoy na tila dumadaloy mula sa sahig paakyat sa kanyang batok. Isang gabi, habang siya'y natutulog, nagising si Mang Isko sa tunog ng yapak mula sa itaas. Ngunit wala namang kwarto o hagdanan paakyat. Isang palapag lamang ang bahay. Nang sinundan niya ang tunog, huminto ito sa harap ng isang lumang aparador. Pagbukas niya ng aparador, walang laman. Ngunit biglang sumara ito ng malakas at may malamig na kamay na lumapat sa kanyang balikat. Paglingon niya, isang babae, nakaputi, duguan ang mata, walang mukha, ang nakatayo sa kanyang likuran. Napaatras siya sa takot, pero natagpuan niyang nakabalik na siya sa kanyang kama. At tila panaginip lang ang lahat. Kinabukasan, lumapit siya sa matandang manghihilot sa baryo. Ikinuwento niya ang nakita. Sabi ng matanda, hindi ka niya gusto. Isa ka lang panauhin sa kanyang tahanan. Baka pinapaalis ka na. Pero matigas ang ulo ni Mang Isko. Bumalik pa rin siya sa bahay. At mula noon, hindi na siya muling nakita pa. Ngunit tuwing hatinggabi, may makikitang anino sa bintana ng bahay na bato. Isang lalaki. Parang may hinahanap o baka gustong lumabas.